Pinoy Bus Driver TV. Good morning, mga kabusit. Araw ng linggo. August 25 na. Buksit na. Eto, maaga tayo na gano'n dito trabaho. Pag masilya muna, dito tayo nagpahinga ng linggo. Masilya tayo dyan, oh. Dito. Silya ko yung ano, may awang. Yung may pingas. Buksit tayo. Dito tayo nagpapahinga sa araw ng linggo. Si Abay, napahinga si Abay ngayon kasi nga nung nakaraang linggo, wala siyang, hindi siya naka-day off. Ayun, naglalabas siya kanina. Ito naman titirahan natin. Yan, tinira ko ng website kay parang halata man. Tsaka ito. Hindi ako makapokus ng video, mga kabuksit, kaya may nagpatugtog dito. Kasama namin. Ayan. Binago ko na yung pintura na blue. Pinalitan ko. Pinalitan ko na. Kahapon, ibang blue yun eh. Ito, mga kabuksit. Wala na yan dyan kasi tatakpan na yan dito eh. Oh, yan oh. Tatakpan na yan dyan oh. Hindi pa ito nakikabit eh. Kaya hanggang doon yan sa dulo. Ito ilalagay. Yan. Hindi pa yan nakabit. Kailangan pa ang sealant nito. Buksit yan ganyan oh. Ganyan yan oh. Ayan. Ayan dulo. Kaya dito muna tayo. Dito naman tayo magpahinga, mga kabuksit, oh. Kunti lang naman to, dahan-dahan lang. Ayan, mga kabuksit. Magliliha tayo ngayon, magliliha na. Pati ito. Di tayo makapokus pag video, mga kabuksit, dahil nagpatugtog yung kasamahan ko dito. Malakas. Yan, liha na yan, oh. Buksit, oh. Buksit na tayo, may tugtog eh. Yan, si Rondagol. Di tayo makapokus pag video, mga kabuksit. Pasensya na. Oh, mga kabuksit, tapos na natin iliha. Pipinturan lang natin. Ito, wala pa tayong yelo, naubos. Yan. Di tayo makapokus sa video kay nagtugtog yung kabila, mga kabuksit. Tumigil lang konti. Kaya, bumidyo ako. Ayan naman, oh. Ayan naman, tugtog, oh. Buksit, oh. Yan, pinturan natin yan.
Pinagbasilan natin yan. May Tiliha, Piturana. Okay, Kabugsit, binisita tayo ni ano dito, ni What, ni Migo. Si Gerald Ganancias. Oh, sarili truck na yan. Sarili niya truck niyan, Migo Bugsit. Ayan. Ito naman yung bagong truck niya. Bugsit na tayo. Ayan, si amigo. Kasama niya, oh. Bugsit na tayo. Ayan, si Migo. Bagong truck mo yan, Migo?
Oo, suso.
Ayos ah. Bagong truck ah. Ayaw na magbiyahe ng malayo. Salamat, Migo. Salamat. Binisita tayo ni Migo dito. Gerald Ganancias Pardo. Bagong truck na yan. Eh, Migo, ingat! Dito sa Pasay, habang nagagawa ko doon, pinuntahan ako doon sa loob. Salamat sa sponsor, Migo, ha, sa tinapay. Pinamigay ko na sa mga kasama natin dito. Pati sa office doon sa taas. Eh, linggo ngayon. Dalawa lang ang nag-office. Biglang dumating si Migo dito habang nagmamasilya, oh. Biglang dumating si Migo. Nagbigay ng pamerinda dito sa mga kasamahan ko, pati ako. Yan, minamasilya ko, Migo Bugsit, oh. Salamat, Migo, sa sponsor, ha. Puno yan, isang karton yan eh. Pinamigay ko na, Migo Bugsit, sa mga driver, sa mekaniko. Tuwang-tuwa naman sila. Pumasok sa loob dito si Migo eh. Nagulat ako, nag-chat pala sa akin. Eh, hindi ko nakabasa kasi busy ako dito. Ayan oh. Dito tayo papahinga, linggo, Migo Bugsit. Para matapos yan. Oh, ayan na, Migo Bugsit. Mag-video tayo kay tumigil yung tugtog. Ayan na. Oh. Bugsit na tayo. Ayan na. Bugsit na tayo ng board. Ito lang, ang itim na lang ito, itim. Ayan oh, itim yan. Bugsit na tayo. Ito, tapos na ito. Dito pa tayo. Tatapusin lang natin kay hapon na. Bugsit na tayo.
Ayan na, mga kabugsit, tapos na. Bukas naman ulit. Alas 4 na, bugsit eh. Oh, ayan. Ayan, ito na itim oh. Ano to? Tip to tip. Bukas na ulit. Bugsit natin. Okay, so right. Tapos na tayo, oh.